Alright, kumusta na? So ngayon eh magtuturo tayong paano magpalipad ng isang drone. Kasi may mga follower tayo na nagtatanong kung paano daw paliparin ang isang drone. Kaya ito, tingnan muna natin ang kanyang controller. So ito ang controller ng DJI Mavic Mini. Yan o. Tapos ganito naman sa Mini 2. Ayan o. Mas malaki yung Mini 2. Ito yung Mavic Mini, tapos Mini 2. Ayan. Pero ang gagamitin natin ngayon ay itong remote control ng Mavic Mini. Ayan. So ganito sa pag naka-fold na. Ayun. Parang laruan lang. Ayan. Unfold na natin. So, ayun, ganito na sa pag na-unfold. Lagyan na natin ang kanyang joystick. Yan, medyo maingay ang mga naglalarong basketball dyan. Ayun, no. Tapos itong kanyang antenna. Ayun, no. So, yun. Ito pala yung kanyang dalawang joystick. Ito yung kanyang controller. So ito yung connector papunta sa cellphone, no? Tapos power button, yun, no? Yun. Tapos ito yung automatic return to home. Yun. Tapos ito naman dito sa harapan, ito yung sa kanyang camera. Sa camera naman ito. Tapos sa video. Yun, yun. Tapos ito yung control sa kanyang camera. Up and down. Yun. Gamitin pag up and down, yun. Tapos dito sa kanyang control, ito yung control pa forward, backward, tapos left, right. Ito naman ay up, down. Tapos ito yung pangpaliko. Pag papunta sa left, ganyan. Right naman, ganito. Ayan. So, ayun. Paliparin na natin ang drone. Let's go. So, ayan, ganito na pag na-unfold ang drone, no? Maliit lang. So, ganyan na, oh. Ganyan, ganyan lang kalaki yung drone. Maliit lang. So, ayun, let's go. Yun ang drone. Yun, isang pindot, yun. Tapos, long press. Ayun.
Ayun, tumunog na, on na. Tapos ganyan din sa kanyang remote. Press, tapos long press. Ayun. On na. Ayun. Hilain lang ang kanyang dalawang stick dito sa loob. Ayan, tapos pababa. Ayun, kita nyo na. Gumagana na ang kanyang motors. Activate na ang kanyang motors. Tapos ganito na sa paliparin. Ayun, push lang ito pataas. Ayun. Ayun. So, pataasin na natin ang drone. Tapos ito yung pataas, oh. Up, tapos baba naman. Ayun, konti-konti lang. Tapos ito naman yung paliko. Ayun. Magte-turn. Tapos left naman, ganyan. Tapos ito yung move. Forward. Ay. Oh, forward, tapos backward. Tapos contour sa left, right. Yun. Left, right. Tapos ito naman yung ay sa kanyang ano, turn. Turn right, left, right, left, right. Tapos backward, backward, forward, backward. Ayun, tapos turn. Tapos up, down. Ganyan, ganyan lang kasimple magpalipad ng isang drone. I-landing. You know. Line mo lang itong nasa left na joystick pababa. Ayan, babad mo lang. Ayun. Nakaland na siya.